Ang governor ay ikakasal na. Ito, kaya sa pagkakataong ito, ay hiling ko dahil nakita natin na talagang kailangan natin na may katulong sa buhay. Ano? Kaya't walang politikang halo. Kaya yun ay gagawin, wala sa bagay, wala pa sa activities dito. Ano? Yun ay gagawin pa sa 8 ng Marso.
Mayo, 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 Mayo.
Ano? Mayo. Na 8 ng Mayo. Dahil yun naman ay mahigit ng 2 taon na pumanaw ang aking tunay na minamahal na dating kabiyak, ang ating Ate Gina. Kaya't dahil doon na rin nakita natin na kailangan natin sa buhay ay may kasama ang gobernador. Ano? Kaya maraming maraming salamat at ang hinihiling ko, ipagdasal. Ha? Alam natin, alam ninyo, maraming hamon pag umiibig. Ano? Pero dapat ay angkop at maka-Diyos at makabatas ang ating pag-ibig. Ano? Maraming maraming salamat sa inyo.